PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Malitbog sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Malitbog. Pahimudag sa atong mga kaigsuunan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuunan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, 76 na kabanata, ang talata po ay 2. Nasa Jerusalem ang tahanan niya, sa bundok ng Zion. Doon tumitira. Nasa Jerusalem ang tahanan niya, sa bundok ng Sion. Doon tumitira. Nasa Jerusalem ang tahanan niya, sa bundok ng Sion. Doon tumitira. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at kami po'y dumadalangin sa pagpapatawad ng lahat naming karumihan sa magitan ng banal na dugo ng aming Manunubos. At ang aming hiling Tunay ang iyong pangunguna sa aming pagdulog at paglapit sa iyo. Ama, aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Malitbog sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming dalangin tunay ang magtagumpay sa bayan ng Malitbog ay walang iba kundi ang aming manunubos. Kaya't ang aming hiling sa pangunguna ng inyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Malitbog. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon. Tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang atin po pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, ika-28 kabanata, ang talata po ay 4 at 5. Pagpalain ka nawa niya, gayon din ang iyong lahi, tulad ng ginawa niya kay Abraham. Mapasa iyo nawa ang lupaing ito na iyong tinitirhan, upang ang lupang ipinangako ng Diyos kay Abraham. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ang pagpapatuloy ng pagpapala na ipinagkaloob ng amang Abraham, ng nunong Isaac, sa kanyang anak na si Jacob. Alam niyo po, ang nakakatuwa sa bahaging ito ng banal na kasulatan ay yung katotohanan na hindi binaliwala, hindi, di ba po, niloko, <laughs> nilinlang ni Jacob ang kanyang ama na siya si Esau. Pero sa bahaging ito ng banal na kasulatan, walang sinabi na ikaw no? Hindi <laughs> isinumbat ni Nunong Isaac kay Jacob yung panlilinlang na ginawa sa kanya. Kung hindi, sinalita ang pagpapala sa kanya, mga kapatid. Ito po'y nagpapatunay sa atin. Ito'y nagtuturo sa atin. Mga magulang, kalimutan na ang nakaraan.
Yung mga galit, yung mga hinanakit, yung mga sama ng loob. Naku, dapat ho yan, ibaon na sa limot. <laughs> Hindi po marapat na uulit-ulitin natin sa ating mga anak. Diba ikaw, ano, ganito ginawa mo, ganyan. Ako, mawalang galang na po, bato-bato sa langit, ang tamaan, praise the Lord. Kasi po, kung itatago natin yung mga hindi magagandang pangyayari, eh para saan pa yung salita ng Diyos na forget the former things, do not <laughs> dwell on the past. Ito po yung ibig sabihin ng Panginoon sa atin, na huwag nating hayaan na ang sama ng loob, ang galit, ang hinanakit, manatili sa ating mga puso, sapagkat tunay tayo'y pinatawad na ng Diyos. At kung paanong tayo'y kanyang pinatawad, ito yung kanyang hinihiling, ito yung kanyang ninanais na ating gayahin, na maging tayo na kanyang mga anak ay magkaloob ng pagpapatawad sa mga nakagawa ng hindi maganda sa atin. Mga kapatid, napakahalaga na atin itong maunawa, lalo na po sa mga magulang. Para sa ating mga anak, naalala ko po, nung ako po ay 7 taon, at ako po ay pinadipa. Ako, talaga pong napaka-memorable sa akin nun kasi natatandaan ko pa, no? Na habang naka taas yung aking dalawang kadipa ho ako. Umiyak ako, sabi ko, nagsalita po ako, mag-aasawa na ako. Nagulat yung nanay ko, sabi niya, ano? Mag-aasawa na po ako. Bakit? Para magkaanak na ako. Tapos, papadipahin ko. <laughs> Alam niyo po, 7 taon. Pero may isip ng paghihiganti. Wala po nagturo sa akin noon. <laughs> Pero naisip ko lang na, ganito pala pagbata, pinapadipa. <laughs> Tapos, nakapagdulot ng pag-asa sa akin na makakaganti na ako.
Ano po? Sa batang edad, sa batang kaisipan, may paghihiganti. Eh di, ano pa sa mga matanda? Ano po? Ang sinasabi ko po, ang sinasabi ng salita ng Diyos, itong mga bagay na ito dapat isinusuko sa ating Diyos na buhay. Alam niyo, habang nangungusap ako sa inyo ngayon, at itong kwentong ito'y bumalik sa aking kaisipan. Alam niyo yung sinasabi ng Panginoon sa akin, kailangan ko itong ihingi ng tawad. Kailangan ko itong mapagtagumpayan sapagkat yung kaisipan ng paghihiganti eh natagpuan sa akin samantalang ako'y bata pa. At kung may ganun akong kaisipan ng bata, aba, maaari itong maging dahilan kung bakit ako'y naghihiganti sa kasalukuyan. Kasi iniisip ko dati, kailangan makapaghiganti ako. At alam niyo mga kapatid, hindi tayo tinatawag ng Panginoon sa paghihiganti, sapagkat ang Diyos ang nagsabi, akin ang paghihiganti. Ako ang maghihiganti para sa iyo. Ako mga kapatid, ang paghihiganti po ay isang bagay na nasa kamay ng lumikha, ng matapat na husga, na husgado. Eh, matapat po ba tayo? Wala po tayong karapatan, wala tayong kakayahan na magtapat ng maayos. Kaya hindi natin yan pwedeng gawin. Kahit kung tayo maghihiganti, aba, dapat natin yan ipagkatiwala sa Panginoon at hayaan ng Diyos ang gumawa at maghiganti para sa atin. Mga kapatid, ang katotohanan, ang pinaghandaan ko <laughs> talaga dito, yung pagpapala, yung salitang pagpapala, yung pagpapala kay Abraham, no? Pero sapagkat ito'y inilagay ng Panginoon sa aking kaisipan sa ngayon, ano po, na kailangan kong isuko, ihingi ng tawad sa Panginoon yung paghihiganti na nagkaroon ako nung bata ako. Mga kapatid, ako'y naniniwala na ito'y para din sa bawat isa sa atin. Kung meron kayo na nung bata kayo, maaaring hindi paghihiganti, maaaring paghahangad sa mga bagay na wala kayo. Natatandaan ko nung bata ako, Nakikita ko yung mga laruan sa TV, ang gaganda. Ako, ang laruan ko, huli. Text. <laughs> No? Mga kapatid, alam nyo, natatawa ako kasi naalala ko, nung maliit pa yung kapatid kong babae. <laughs> Walang galang na sa inyo. Mabibisto nyo ako. <laughs> Meron siyang paper doll na parang ako din bumili. <laughs> Ginagawa ko ng damit yun. <laughs> Tawa ako, hanggang naaalala ko, sabi ko, siguro kung hindi ako nakakilala sa Panginoon, fashion design ka lang. <laughs> Ano yung nasa kahapon natin na kailangan nating ilapit sa Diyos? Alam niyo po, ito yung ibinabalik ng Panginoon sa akin. Ito yung pinapakita ng Panginoon sa akin. Binabalik ng Panginoon yung ginagawa ko kahapon na hindi maayos, na hindi karapat-dapat sa kanyang harapan, at nais niya na isuko, ibalik sa kanya, mga kapatid. Nais ko po kayong samahan, nais ko kayong pangunahan, sapagkat ako din, katulad niyo, may mga madidilim na kahapon na kailangang isuko at ipagkatiwala sa ating Diyos na buhay. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat ng inyong salita ay tila salamin na nagpapakita ng karumihan, kamalian, at ang mga bagay na kailangan naming isaayos. Sa oras na ito kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad, Ama, sa paghahangad ng mga bagay na hindi ayon sa katwiran, katulad ng paghihiganti. Panginoon, ang aming panalangin sa aming pagsuko sa iyo ng mga bagay na ito. Dasal namin ang iyong pagpapatawad. Dasal namin ang iyong paglilinis. Dasal namin ang iyong pagkakaloob ng karunungan upang tunay ang landas ng katwiran ng aming tahakin at lakaran. At sa oras na ito, Ama, sinasamahan ko ang aking mga kapatid, anuman yung mga karanasan ng kahapon na naging mapait, naging mahigpit, mga itinagong kasalanan. Maging Panginoon yung mga kasalanan ng pagmamanipula, yung kasalanan ng Paggawa ng hindi mabuti laban sa kapwa. Panginoon, Ikaw po ang maglinis sa lahat ng ito. At ang aming panalangin, yung aming mga kapatid na nangangailangan ng paglilinis, pagtutuwid, patungkol doon sa mga nangyari sa kahapon na hanggang sa ngayon ay nauulit, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Hindi namin pinapayagan ang pagpapatuloy ng kasinungalingan ng kaaway. Hinihiling namin ang paglilinis, ang pagsasaayos. Panginoon, may mga dumadalangin, may mga naghahanap ng kaparaanan, ng katugunan upang magtagumpay laban sa kasinungalingan ng kaaway. Sa pangalan ni Jesus, ang aming panalangin, Ikaw pong kumilos at dumantay ang iyong kapangyarihan ng iyong Espiritu sa buhay ng iyong mga anak. Maraming maraming salamat. Ang aming pananampalataya tunay. Kami inihanda mo para sa bagong bukas na iyong ipinagkaloob sa bawat isa. At Lord, ang aming pananampalataya, kami makapaglilingkod ng ayon sa inyong katwiran at katotohanan sa pangalan ni Jesus. Lord, amin ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Malitbog sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin, Ikaw po ang magkaloob ng pagkakaisa sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo. Dumaloy ang unawaan, dumaloy ang pagpapatawad, at tunay ang pag-ibig ang magkaloob ng unawaan. At sa pangalan ni Jesus, we declare this, Lord, we are claiming that you are now building the altar of our Lord Jesus Christ sa bayan ng Malitbog. At sa pangalan ni Jesus, ang aming pananampalataya tunay, nagtagumpay na, Panginoon, ang iyong anak, ang iyong iglesia sa Malitbog upang magkaisa sa pagsamba, paghahandog, at pagkakaloob sa iyo. We declare the fire of revival sa bayan ng Malitbog. Ipahintulot.
Ang kapangyarihan ng Santong Espiritu maranasan ng bayan ng Pilipinas. We also pray for the fulfillment of your purposes sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ng may kapangyarihan ang mga ministeryong ito, Panginoon, ang mga bayang ito, at dumaloy ang fire of revival as we also declare the fullness of your blessings, Panginoon, sa mga bayang ito at dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo, Panginoon, na maranasan ng mga bayang ito ang iyong pagsama, pagkilos sa pangalan ni Jesus. And Father, it is our desire that you will fulfill the fullness of your blessings and strength sa aming bayang Pilipinas. Cause us to perform what you have called us to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din namin ang iyong pagsama at pangunguna, Amang Diyos, sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw pong magkaloob ng lahat nilang pangangailangan. As we also pray sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. As we also claim the blessings, Panginoon, sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mong sila'y makasaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray sa aming mga training agencies katulad ng May Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang matupad at masunod ang dakilang kalooban. As we also pray, Panginoon, sa pagsama mo sa aming pagbisita sa mga bansa, aming idadalangin, idudulog at ilalapit sa iyong banal na harapan. We are claiming and believing the fullness of your blessings and of your love. Lord, we're praying sa Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Ang aming panalangin, kumilos ka ng may kapangyarihan sa mga iglesia, sa mga misyonero, sa mga anak mo na aming makakatuwang sa pagdulog at paglapit sa iyong banal na harapan. And we're claiming, believing, declaring the fullness of your blessings and love sa mga bayan. And Lord, we just believe that you are going to fulfill the love and blessings sa pagtungo namin sa mga bayan ito. As we also pray for Hong Kong, Macau, Taiwan. Lord, mangyari ang iyong kalooban sa pagdulog, sa paglapit sa mga bayang ito upang idulog at ilapit sa iyong banal na harapan. Maraming maraming salamat. As we also declare blessings of the fire of revival sa US, South Korea, Brazil, at Russia. And as we speak peace over Israel. Maraming maraming salamat. We believe we received our prayers in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama natin ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.